Magluluto tayo ngayon ng ano, ating BANAWE Red Bee Ilocos garlic longganisa, pero sweet chili flavor ito. Ayan. Frozen siya. Ilalagay mong ganyan. Pakukuluin mo. Tubig lang yung nilagay ko. Ayan. Tapos, i-medium, naka-medium heat lang siya. Nung maliliit kami sa Ilocos ay hindi nawawala to. Bumibili yung lola ko ng baboy. Ayan, bawang, paminta, asin, betchin, at saka dahon ng paminta lang yung igaganyan mo lang. Ayan, inuulam yan pag nagluluto kami ng pinakbet, yung mga inabraw, kagaya nito. Papaya yan. Pinalambot ko muna yung papaya. Ayan, malambot na siya. May alamang, dried alamang, konting malunggay. Ayan. Oh. Pampalasa niya. Oh, tatansyahin mo lang, bagoong naman ito, bagoong. Unang labas nito sa Canada ay napakasarap. Ngayon, hindi na. Mas marami na yung patis na nilalagay. Sa bote, oh. Kaunti na lang yung bagoong, hanggang dito lang bagoong, tapos puro patis na yung taas. Ibubuhos mo lang ganyan, tatansyahin mo lang. Oh. Naimas detoy. Tapos detoy ket frozen nga saluyot. Tapos detoy frozen pay nga okra detoy. Sama-sama na dyan. Kasta lang ti sidaen ti Ilocano. Tapos spinach. No nagburek na minsanen, naluto. Tapos diay langgonisa. O, eto na siya. Tusukin mo ngayon para lalabas yung mantika. O, ayan, oh. Lumalabas yung mantika niya, oh. O, ganun lang. Tapos, ayan. Inabraw. Guguntingin lang. Magmamantika na yan. Naubos na yung tubig, lumabas na yung mantika. Igaganon-ganon mo lang. Tapos ito na yung ulam natin na inabraw na papaya, saluyot, dried ipon, spinach ken okra. Mangan tayo pay, kakabsat. Detoy longganisa nga sweet chili flavor detoy. Ditoy Canada, detoy, apo. Sinisirong nga baboy. <coughs> Detoy ti pangaldaw mi. Deta ti produkto nga langgonisa, isu ti ilaklakok.